Ladies, alam mo ba kung ano yung inaasam ng lalaki sa babae? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga hinahanap ng lalaki sa babae. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. Whoops, disclaimer muna tayo. Itong mga babanggitin ko, hindi ko nilalahat ang kalalakihan, pero karamihan ay ganito ang kanilang inaasam.
2,000 years later.
So, eto ating alamin. At number 1, eto yung attracted siya sa iyo. Oh, hinding-hindi talaga mawawala yung attraction. Kasi yan naman talaga ang unang-unang nagbubuo, nagbibigay ng pagkagusto sa isang relasyon, yung nakikita ng mga mata. Alam mo ang mga lalaki, kaya gusto niya na maganda ka, na attractive ka, dahil ang lalaki, mayabang yan. Gusto niya na ipagyabang ka sa kanyang mga kaibigan, sa kanyang tropa. At very proud siya na ipakilala ka sa kanyang mga magulang, kapatid, mga kamag-anak, di ba? Kaya siya naghahanap ng isang attractive na babae. So ayan po ang number 1. Number 2, eto yung pagiging adventurous. Alam mo, ang mga lalaki, nature nila ang pagiging adventurous. Okay? Kaya bilang lalaki, yan ang hinahanap nila sa kanilang magiging prospect na partner na sana ay ganun din siya, na sana ay adventurous ka rin, okay? Kasi ang pagiging adventurous, napakarami niyong pwedeng gawin kasi hindi ka natatakot sumubok ng iba, okay? Yung adventures nyo, maaring yan yung mga paggagala, pamamasyal, hanggang sa inyong mga personal na buhay, sa araw-araw na ginagawa nyo sa buhay, kasama dyan yung mga adventures, okay? At siyempre, sa pagiging magpartner kayo, sa pagiging yung personal na buhay nyo, sa loob ng inyong kwarto, di ba? Ang pagiging adventurous, marami kayong matatamasa, marami ang pwede nyong gawin kapag pareho kayong adventurous, okay? Kaya kapag nakita ng lalaki na parehas kayo ng mindset, parehas kayo na adventurous, sigurado na ikaw ang kanyang pipiliin, okay? So ayan po ang number 2. Number 3, eto, yung meron kang good values, okay? Meron pa ba ito ngayon? Of course, marami pa, okay? Kahit papaano naman, hindi naman siguro lahat ng tao ay nawalan na ng tamang values. So alam mo, ang lalaki, siyempre kahit papaano, meron din niyang standards. Talagang namimili rin yan. Kung may iilan na kung sino-sino na lang ang pinapatulan, may mga lalaki rin na talagang hinahanap yung karapat-dapat sa kanila. At ang kanilang hinahanap ay yung may magandang values, okay? Ano ba ang values na yan? Yan yung Pagiging mabait, di ba? Yan yung may takot sa Diyos. Yan yung may self of responsibility. Basta halos lahat ng mga gandang qualities ay nasa iyo. Of course, wala namang perpekto. Meron at meron tayong kakulangan bilang tao. Pero at least, ikaw ay hindi masama, di ba? Iba naman kasi kapag may sinusunod ka rin na standards bilang babae. Kumbaga, ay may values ka sa buhay. Kasi yan yung guide mo. Yan yung sinusunod mo para gumawa ng tama, para mag-decide ng tama. Dahil sa mga values na mga pinaniniwalaan mo, okay? Kaya kung maganda yung values mo, sigurado na malayo ang mararating mo. At yan ang isa sa hinahanap ng mga kalalakihan, okay? Lalong-lalo na kapag long term na yan, yung gusto nang mag-settle down, okay? So, ayan po ang number 3. Number 4, ito yung compatibility. So, ito yung marami kayong pagkakasundo sa mga bagay-bagay, okay? Minsan, maganda rin yung may mga pagkakaiba kayo, pero mahirap kapag halos lahat na ay wala kayong similarities, wala kayong pagkakaunawaan. Mahirap naman yon. Sigurado na lagi kayong nagkla-clash, lagi kayong nagpapalitan ng mga opinion, ganun. Kasi magkaiba kayo. Mahalaga yung pagiging compatible kayo sa mga opinion, sa mga values nyo, sa mga paniniwala nyo, sa mga ginagawa nyo. Ayan, dapat at least compatible kayo. Mas maganda kapag mas marami, the better, okay? At least walang maraming gusot kapag ganyan. Hindi kailangan laging nag-a-adjust kayong dalawa. Kasi napakahirap kapag lagi-laging nag-a-adjust dahil hindi kayo nagkakasundo, hindi mo gusto, hindi niya gusto. O, di ba? Laging one-sided, laging isa na lang ang nasusunod palagi. Mahirap 'yon. So, the best pa rin yung merong compatibility sa inyong dalawa. Yan yung pagkakasundo ninyo. Okay? So, ayan po ang number 4. Number 5, ito yung history. Alam mo, yung history nating lahat, lalaki at babae ay mahalaga sa present. Lalong-lalo na sa usaping relasyon. Okay? Parang napakahirap yatang pumasok sa isang relasyon na hindi mo alam ang iyong sinusuong. Isa yan sa hinahanap or tinitignan, kinikilatis ng lalaki. Whoops, hindi ko nilalahat, pero may mga lalaki na ganyan, okay? Of course, may mga lalaki kayang magmahal niyan kahit anuman yung pinanggalingan, anuman yung history, background ng babae na yan. Maraming lalaking ganyan, okay? Pero, tulad ng sinabi ko, hindi lahat. Kaya may mga lalaki rin na talagang tinitignan yung history mo, okay? History saan? Eh, siyempre gusto niyang malaman kung ano ang previous na buhay mo sa usaping relasyon, di ba? Baka mamaya, eh, napakarami mo na palang pinagdaanan, napakarami mo na palang bagahe, di ba? Yung history ng relasyon mo sa iba, sa past mo, ay napakaraming gusot, magulo, mahirap ang ganon. So may mga lalaki na tinitignan ang aspeto na yon, okay? Kapag hindi pasok sa kanila yung nakaraan mo, maaring isa yon sa mga basihan kung ipagpapatuloy ba niya or hindi na. So ayan po ang number 5. Number 6, ito yung family-oriented. Habang nililigawan ka niya, nag-uusap na kayo. So, maaring napapag-usapan nyo na kung ano ang mga gusto nyo kapag naging kayo. Kung ikaw ba ay gusto mo na magkaroon ng mga anak, kung ilan ba ang mga anak na gusto nyo. Doon, nakikita ng lalaki kung gusto mo ng isang family. Baka mamaya, eh, siya lang pala ang may gusto na bumuo ng isang pamilya. At ikaw naman ay relasyon lang ang gusto mo na wala ng family. Ibig sabihin, wala ng anak, walang mga supling. Kasi ang lalaki, siyempre, papasok yan sa relasyon dahil mahal ka niya. O, siyempre, kasama na dyan yung bumuo ng pamilya. At kung nakikita niya na parehas kayo ng aim, ang goal sa pagbibuild ng family, sigurado na ikaw na yung hinahanap niya. Isa yan sa tinitignan, hinahanap ng lalaki sa isang babae, yung family-oriented na babae. Merong halaga sa kanya ang isang pamilya, asawa, anak, di ba? So ayan po ang number 6. Number 7, ito yung naibibigay. Oh, ano ba ang naibibigay? Ito na yung parte sa buhay ng magpartner, magkarelasyon, mag-asawa, okay? Hinding-hindi mawawala ito. At ito yung buhay nyo sa loob ng kwarto. Ito na yung S. Hinding-hindi ito mawawala. At siyempre, isa yan din sa tinitignan ng lalaki. Hinahanap niya talaga yan, okay? So alam nyo, yung bagay na yun, yung S, napakahalaga yan sa lalaki. At kapag gusto niyang ipursue ka, dapat alam niya kung ano yung kaya mo ring ibigay sa kanya sa bagay na yon. Kung compatible ba kayo, kung naibibigay mo ba yung happiness na kanyang hinahangad sa bagay na yon, mahusay ka ba? Kayang-kaya mo ba? Magaling ka ba? At alam mo ba na isa yan sa mga dahilan kung bakit pumapasok sa isang relasyon ang lalaki? Isa yan sa hinahanap ng mga boys. Number 7. So, ayan po ang iilan sa napakaraming hinahanap ng lalaki sa babae. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.